Ang bidyong ito ay naglalaman ng mga pangunahing impormasyon mula sa teorya ng elektroteknika, simula sa bokabularyong Ingles.
Makikita natin dito ang mga pangunahing formula at konsepto tulad ng kuryente, boltahe, resistensya, kapasidad at induktansya.
Ang batas ni Ohm ay isang pangunahing prinsipyo sa elektronika na naglalarawan ng ugnayan sa pagitan ng tatlong pangunahing sukat sa isang electric circuit: boltahe, kuryente, at resistensya.
Ang susunod na mga konseptong tatalakayin ay ang inductive at capacitive impedance. Dito dapat bigyan diin na ang inductive impedance ay tumataas kasama ng pagtaas ng frequency ng boltahe, samantalang ang capacitive impedance naman ay bumababa.
Tingnan po natin na ang ampermeter, may maliit na resistensya, ay nakakonekta sa circuit ng serye sa resistor, habang ang voltmeter, may malaking resistensya, ay nakakonekta ng parallel. Susunod, makikita natin ang dalawang resistor na nakakonekta ng serye na sinusuplayan ng isang source ng boltahe. Ang kabuuan ng voltage drops ay katumbas ng boltahe ng source. Narito ang batas ni Kirchhoff, na isa pang mahalagang prinsipyo sa elektronika, kasama ang isang simpleng guhit at halimbawa ng kalkulasyon na nagpapakita nito.
Sa huli, ipapaliwanag natin ang pagkakaiba sa pagitan ng direct current o D C at alternating current o A C.